Nakatakdang uh, i-cremate ngayong araw ang uh, tatlong uh, magkaanak na pinatay sa Saint Joseph uh, Subdivision, uh, Barangay uh, Pulang Lupa dos sa lungsod ng uh, Las Piñas. Ayon kay uh, Virgie Abellana, ang nanay ng biktima at lola ng dalawa pa, nagdesisyon na sila na ipakremate na lang dahil sa kakaiba na umanong amoy ng anak niyang si Mary Jane Abellana at dalawa pa nitong apo. Ayon kay Nanay Virgie, nitong nakalipas lang na araw niya nalaman na may problema sa pagsasama ang dalawa. Sa panayam ng D Z R H kay Nanay Virgie, hindi raw gawain ng matitino ang pagpatay sa kanyang anak. Posibleng lango sa droga ang suspect na kinakasama ni Mary Jane Abellana. Nitong nakalipas na araw, binusalan ang bibig, tinali at pinaghahampas ng kahoy ang mga biktima sa kainiwan ng wala ng buhay sa loob ng bahay. Kinasuhan na rin ng tatlong bilang ng murder ang suspect makaraang maaresto sa Vergonville Subdivision sa lungsod. Para sa M B C T V Network News, ako naman si Noche Kakas, sama-sama tayo Pilipino.